Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Dito po tayo sa ating bilaran po. Bali kanina pa po tayo dito mga FarmVin. At tayo po nagtatabas ng ano, damo po sa ating talungan. Gawa ng Malaguna po. Pinamamahin po ng insekto pagka madamo po ang pag-itanom. Habang nagpapatuyo nga po tayo ng hamog ay di nagtatabas po tayo. Ngayon po ay ano, pangatlong araw po mga FarmVin sa ating pagbibilad ng palay. Tayo po ay nasa school kahapon. At si parang Randy po ang nagbilad dito. Tuwing hapon po ay tinitiklop lang natin. Ay mamayang hapon natin sasakuhin na po ito. Gawa ng ito po ay, yun nga sabi ko nga po, pangatlong araw na po sa ating bilaran. Yan po, oh, hindi ang ating araw. Mainit na. Yan. Pulatin po natin. Malutong na po ang butil na rin, kaya lang eh maganda po ay ano na, tuyo. Kahit po mga ilang buwan na stock, edi okay lang po. Mas maganda na po ang tuyo ay. Wala po naman ditong namamakialam sa bilaran. Kaya kahit tatlong araw po dito na ito, hindi po nawawala. Malutong naman po mga FarmVin, no? Tama po. Ito oh, yung palay. Kaya lang mas maganda po ay tuyong-tuyo. Hmm. Ay, mamaya pong maghapon pa po. Kaya tuyo ito.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Ating halo-haloin na lang po mamaya. Yari po yan maghapon, tuyo-tuyo yan. Asul na asul po mga FarmVin, oh. Kaganda ng sikat ng araw. Ari po yung duluhan mga FarmVin. Yung tulyapis. Pero meron pa po itong mga buo. Para sa manok naman po ito. Pampatuka po natin. Para may libreng patuka po. Meron pa po doon sa baba, tatlo. Ating na halo na rin po. Yari na po ito mga FarmVin. Malinis na po ito. Itong kabila po, okay na rin po. Malinis na rin po ito. Yan. Dito po tayo sa pangatlong luwang. Okay na po ito. Malinis na ito. At magandang balita po mga FarmVin. Gawa ng ang dami pong bulaklak tapos maraming buko. Yan po. Maghihintay lang po tayo ng mga ilang araw. Marami na po tayo maharvest uli. Yan po. Ang dami na uli. Lahat po yan. Maganda na po ang ating talungan po uli. Recover na po. Ayan o. Ang dami na pong bunga uli. Bulaklak. Nakakatuwa na po.
Ayos na po ito mga FarmVin. Yari na po isang luwang uli. Ayan po po yung ating lilinisan papunta diyan. Para po ating malalagyan muna ng trellis bago grass cutting. Gawa ng ang daming amlay po ng sitaw. Madadali po yan. Nandyan na po sila mami. May dalang kanin daw po. Hindi pa tayo na kain po ng almusal ay. Kaya kakain po muna tayo. May dala po si mami na pagkain. Almusalan po natin.
Isa na lang no.
Ano arme? Tokwa? Ara po yung tokwa na may pipino. Isda po. Oh. Prito na bangus po. Sinangag na kanin. Dalawang itlog. Otoy, kakain na Otoy.
Parang katunog ng ng ni ano, ano na?
May kakain na. Yan sila kuya at bunso. Totoy.
Hello po.
Totoy, kaway Totoy. Yan.
Katunog ng motor ni ano, tito ni ano.
Kuya. Totoy. Kuya.
Lupa.
<laughs> Yung pusa po nilagyan natin.
Katunog ng ano, nung ano, motor ano.
Binigyan po natin. Yan si mami. May.
Paano kaya ito patay?
Nag-harvest ka ba? Nag-harvest ka na?
Ng ano,
Yan, nag-harvest po si mami. Kain na.
paano kaya ito patayin?
Ang dami po nating ano,
Hirap. Nabalik ko.
binhiin.
Ano?
Toy.
Mataas na.
Yan, kain po mga FarmVin.
Asa? Niya ako may black black.
Pagkaarado pala yung area no.
Alin.
Ano, pabilis pa ano. Dito ba ang daan?
Yan, salamat po sa blessing.
Dito ka lang, baka nga.
Malayo.
Totoy, Mayo, kain na kayo.
Dito ka, baka makita mo.
Na, na ano?
Kain na kayo. Tayo po kanina ay ano laang, nagkapilaang po.
Dito na mo daw dito kung kita mo. Eh, punta ka daw dito kung kita mo.
Gawa ng si mami po ay
Tayo, namatay na ko isang sisiw.
nagpapakain po ng alaga natin.
De, paano itong patayin?
Hmm?
De.
Nabawasan yung sisiw ng...
Bakit?
Oh, nakita ko nila patay na.
De.
Lug po.
Baka kailangan talaga yung may ano.
Okay. Sarap po sinangag.
Hindi nga nainit.
Gusto ko tingnan yung
Gagawin ko yung ano.
Hmm.
pugad.
Ito.
Nasaan kaya ayun?
May lata doon, lalagyan ko.
Ara ba ano may may suka? Wala.
Ito.
Ito po pala may suka. Parang salad po.
Parang nakita ko na.
Tapos,
Apoy!
Sarap po.
May nakita akong maliit na pugad.
lata lang na may uling lang. Oo.
Lahat walang apoy. Pag nadali ka niyan at ano, at daan pa yan.
Lalayo-layo lang yan.
So,
Lang.
Leo, kuya. Subo, eh.
Pugad pati.
Nagkakain na po ako.
Hmm?
Kaya yun. Magpalay-palay ka na lang dito, di ba de?
Kalaykay!
Palay ka ito. Sa palay ito, di ba de?
Mm-mm.
Ito sa drum
Kalaykay man rin
May tinik.
to.
yan!
Sa drum to, sa drum.
Sa drum man to. Kaya baga ako nito. Magkakalay-kay ako.
Putoy!
Bang bali ito eh.
Ali!
No, kaya ka na nga niyan dati, hindi. Di ba lumaki na.
Mm-mm.
Titignan ko ito yung mga sa matanda.
Ko sana ang sisi.
Ito yung sa matanda. Silabin mo. Ha? Silabin. Wala pa.
Kasako na po tayo. Gawa ng biglang dilim po oh. Yan ang panahon. Eh baka biglang umulan po. Si mami po kasama natin. May tatlong sako na po tayo doon. Sa tabi po. Galing doon sa may baba. Ay tuyo-tuyo na po ito. Kaya ating sasakuhin na po. Pwede na po bang istak ito mga FarmVin? Ang ganda na po ng tuyo. Ilang araw na.
Parade.
Ito. Ito kulang. Kulang. Ang dilim.
Ayo, ayun na, oh, paikot na, puno na.
Ah, parang babi kaya. Kulang ng hakot na ito eh.
Bale, andito na po sa bahay yung ating binilad na palay po. Ito na po. Bale, fourteen piraso po itong ating stock na palay po na pagkain natin. Andito na po lahat. Katapos lang po natin. Yan. May pangkain na po ulit tayo. Bagong palay.
Malaki-laki ng magarin.
Ah, salamat po sa inyong lahat mga FarmVin. Ingat lagi. God bless po. Bye bye po.
Malaki-laki ng